Ito na yung lagay dito sa likod ng bahay. Masyado nang malalim ulit ang tubig. Sa halip na nababawasan, lumalalim. Ayan ay. Nagmistulang dagat na yung buong ano, fish pond. So, kawawa yung mga nagfi-fish pond dahil yung mga isda nila nakakalayas na. Malawak pa po yan, doon pa. Lahat yung katubigan na yan na nakikita ninyo, fish pond po yan. Tapos doon sa dulo, mayroong bahay. Lumikas na po yung nandiyan dyan dahil sobra ng malalim ang ilog. Good morning! Good morning, everyone! Ulan pa rin dito. Malakas ang ulan. Madilim pa rin ang kapaligiran. Wala pang tubig dito sa harap. The same thing happen. Ngayon, Monday, July 28. Ayan. Kaya yung kapitbahay ko, dyan siya nakiparking para hindi mabasa ng ulan. Sinong may gusto ng halaman na yan? Murayta lang yan. Isang set na yan. Tingnan natin yung ating mga ibon. At saka yung ating puno ng fiddle tree. Baka bumigay na naman siya kasi humangin kanina. Napaka ano, lakas ng hangin ng pagbagsak ng ulan talaga. Panaka-naka yung amin, pabugso-bugso yung pag-ulan. Kaso malakas. Kaya ano siya, tawag nito, sa halip na mabawasan yung mga ano, tubig, nadadagdagan. O, ito nang nangyari sa ano, ating silver pothos, oh. Natumba talaga siya. Oh. Saka iusog natin tong paso na ito kasi mapupuno ng tubig, mamamatay. Mabubulok sa halip na mabuhay, mabulok siya. Okay. Ayos yung ating fiddle tree na malaki. Maayos yung kanyang kalagayan dito dahil naipasandal ko na siya sa pader. Yan.
Kung minsan, naisip ko, ibenta ko na lang ito ng buo. Hindi ko na siya pagmamarkutan kasi hindi na ako magmamarkot. Gusto ko siyang ibenta ng buo. Yan ay. Kasi kayang-kaya naman siguro yan sa ano eh, yung tinatawag nilang wing van, yung malaking truck de karga. Si Uncle kahit ulan naglalaba. Ayan, ang ating Birds of Paradise. Bumuskag na siya ng paunti-unti. Saka nung isang araw, nag-ano tayo, nagsidling tayo nitong fern, kaso hindi pa natin naitanim dahil basang-basa pa ang lupa. Ito, yung ating mga panindang halaman. Yan. Huwag kayong magtaka kung bakit hindi ito naka-organize according sa mga variety ng halaman kasi paninda po yan. Yung mga rubber tree, hinahabol ko yung sinag ng araw. Kasi kapag walang sinag ng araw, patay yan sila. Mabubulok din yan. Ayaw nila yung natutubigan sila pero hindi sila na aarawan o hindi man na sila nakikita ng liwanag. Ayaw nila yan. So, buhay na buhay na yung aking mga pinangsisidling dito sa aking ICU area. Ito yung aking ICU area. At saka, yan ang ating mga anthurium na pink, no? So, sa aming mga kamag-anak dyan sa Mindanao, sa Dipolog City, sa Visayas area, sa Zamboanga del Norte, alam ko na mainit dyan sa inyo. Okay lang po kami at huwag kayong mag-alala. Okay lang kami dito, kaya namin to.